Hatol ng bayan, impeach VP Sara. Pero bakit yata ang nangyari is, kahit hindi pa nalilitis yung impeachment, eh parang pinatay na nila. Ito ba ay dismissal o pangungonsinti o pagtatakip sa kasalanan ni VP Sara? Alalahanin nyo, ang priority ay ang taong bayan, hindi ang vice presidente. Ang papakinggan nyo ay taong bayan, hindi yung vice presidente na nakaharap sa kasong pagnanakaw ng kaban ng bayan. Bakit hindi nyo na lang bigyan ng linaw? Pagbibigay linaw ba yung patayin ang kaso ng impeachment? Anong result? Gusto kong i-shout out yung mga DDS. Kahit paanong gawin nyo, hindi nyo masasabi na inosente si Sara. Hindi kayo makapag-celebrate, no? Masasabi nating nanalo kayo sa pandaraya, sa pagtatago ng katotohanan at pagbabali ng katotohanan. Hindi nyo kayang sabihin yan at ipagmalaki na tama ang ginawa ni VP Sara at wala siyang mali. Nasaan ang basehan nyo na tama ang ginawa ni Sara at walang mali? Kami may basehan kung bakit kailangan si Sara ay ma-impeach. Yung pang-aabuso niya sa kanyang posisyon, paggamit niya ng kanyang posisyon para makapagnakaw. Impluwensya ba? Ang tanong dito, bakit pinagtatakpan niyang mga yan? Sa bagay, sa karamihan ng nandiyan na hindi pumabor sa impeachment kay Sara ay may issue ng pagnanakaw din. Katulad ni Robin, di ba? Sumasahod ng walang ginagawa. Proud nga ako sa apat na ito na nanindigan. Pero wala tayong magagawa. Mas pinapaboran na nila ngayon ang pagnanakaw kaysa ang katotohanan. At mas prioridad na nila si VP Sara, hindi ang taong bayan. So ayun, keep Dantes. Ipagmalaki niyo si Sara, pero hindi niyo kayang sabihin na inosente si Sara.